Nanguna ang kasundaluhan ng 7th Infantry Kaugnay Division sa isinagawang Information Awareness Drive na nasa 126 na mag-aaral ng Aurelio University San Jose City Campus sa Barangay Canato Ramos, San Jose City, Nueva Ecija, kamakailan. Nagsanib pwersa ang 84th Infantry Victorious Battalion, 7 Civil Military Operation Gwapo Battalion at Office of the Assistant Chief of Staff for CMO G7 ng 7th Infantry Kaugnay Division upang ilunsad ang nasabing information drive na naglalayong lalo pang itaas ang kamalayan ng mga mag-aaral hinggil sa panlilinlang at karahasang dulot ng mga komunistang teroristang grupo. Ang nasabing aktibidad ay kaugnay din ng Mulat 2024 EDSA Commemoration, Student Activism is Not a Form of Terrorism, isang programa ng nasabing unibersidad kung saan layuning itaas ang kamalayan ng mga mag-aaral hinggil sa pagkakaiba ng terorismo at aktibismo. Ibinahagi naman ni Kashane, former rebel, ang kanyang karanasan ng malinlang at marekrut ng komunistang teroristang grupo sa edad na 14. Ibinahagi rin ni Samantha Dungca, AUCSC Executive Secretary, ang kahalagahan ng aktibidad upang makapaghatid ng kamalayan, katotohanan at pagkakaiba ng aktibismo at terorismo para sa mga mag-aaral.
Mahalaga po yung mga ganitong activities sa mga universities kasi mas nai-inform yung mga estudyante kung ano po ba talaga yung activism and terrorism. And ang mga speaker po natin from Philippine Army and 7ID ay talaga namang nakatulong sa pagpapa-inform ng mas maayos sa ating mga estudyante.
Tinitiyak ng kasundaluhan ng Kaugnay Division na patuloy silang susuporta sa mga programang makakatulong sa mga mag-aaral upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa lugar na nasasakupan. Mula dito sa San Jose City, ako si Alicia Bill G. Mercado, ang inyong kaugnay.